Nagbugbugan sa highway ang isang tricycle driver at kanyang pasahero sa Davao City.
Ang punot dulo ng gulo may kinalaman daw sa pagkakaiba nila ng relihiyon. Nasa frontline ng balitang yan ang ating News five Mindanao correspondent, Bril Montalvo.
Nagkatensyon sa gitna ng National Highway ng Barangay Calinan, Poblacion sa Davao City. Tinulak ng lalaking nakakapote ang isa pang lalaking nakaitim na t-shirt. Tumayo ang lalaking nakaitim at tinuro-duro ang tumulak sa kanya habang inaawat sila ng mga tao sa lugar. Ang sumunod na eksena, nakadapa na sa kalsada ang lalaking naka-raincoat. Pinagsisipa siya ng lalaking nakaalitan niya. Ang anak ng nanipa, napaiyak na lang sa gilid ng kalsada. Napag-alaman na driver pala ng tricycle ang naka-raincoat at pasahero nito ang mag-amang nakaalitan. Nagkasugat sa noo ang driver na si Hasim. Base sa investigasyon, unang nanuntok ang pasahero na napag-alamang lasing. Punot dulo ng bugbugan ay ang pagkakaiba ng kanilang relihiyon.
Siguro, hindi nagkaintindihan o hindi nagkasalubong yung kanilang mga ideas. O, nagkaroon sila ng heated argument.
Naa may mga wala magkasinabot.
Meron lang kaming may hindi pagkakaintindihan kaya nangyari yun.
Naa basta na siya mga sa mga.
May mga mali din siya sa akin.
Desidido naman ang kampo ng biktima na magsampa ng reklamo laban sa sospek. Nagbabalita mula sa Frontline, Bril Montalvo, News five, Mindanao.